Oh, magandang umaga mga idol. Merry Christmas sa inyo. At ito po ako sa ano ko, kamutihan ko kasi tining, tiningnan ko, chinek ko kasi magdadalawang linggo na akong hindi nakapunta dito. Ayan po. Dinaan-daanan po ng mga unggoy yung aking kamuti po. Ayan oh. Hinukay-hukayan pa oh. Ayan. Binagbubunot yung mga puno mga idol oh. Yung mga unggoy. Pati yung kamuting kahoy ko mga idol, ubos andito sa gilid. Talaga. Oh, ayan mga idol. Oh, ubos na. Ubos na yung kamuting kahoy ko dito pala sa gilid mga idol. Kung mapapansin niyo mga idol, ito po. Pakita ko po sa inyo. Nako. Kawawa yung tanim ko mga idol. Ito po. Ayan. Ayan po mga idol oh. Papansin ninyo yan. <clears throat> Binunot ng mga unggoy. Ayan oh. Pababa talaga mga idol. Ayan. Ayan. Kadami mga idol. Binunot ng mga unggoy. Ayan. Pababa po. Ayan oh. Maliliit pa ng mga nalaman yan. Inubos po nila. Talaga. Yan mga idol. Pupunta kami dito bukas at hukayin namin yung ibang kamuting gapang namin yan kasi kinain na pala talaga. Ayan. Kasi magdadalawang linggo na na ako hindi nakapunta dito. Nung puntahan ko, ito na po ang nangyari. Ayan. Binunot po ng mga unggoy. Di maraming salamat sa inyo mga idol. Abang-abang na lang po kayo mamaya kasi kukuha pa ako mamaya ng mga sili. At baka bukas kukuha na kami ng kamote kasi kinain na ng unggoy. Sayang naman kasi.